Hi guys, ito po yung daan kung bakit ako, bakit kami lahat naglandslide ng unit team dito sa amin. Kasi po, inaasahan po namin na kung ano yung nasimula ni Pangulong Duterte ay ipagpatuloy ng susunod na administrasyon. Kaya sinuportahan po namin ang unit team kasi nga po nandun si V P Sara. Ngayon, hang, ah, malaking tulong po sana sa agrikultura kung naipagpatuloy po yan kasi marami po kaming produkto dyan sa aming farm. Ah, isang, isang lugar talaga kami na puro agrikultura sana. Ang hirap kasi mag, mag, magdala ng mga produkto papunta ng market dahil sa kahirapan ng daan. Kaya nalulugi po kami mga farmer dyan kasi hindi pinagpatuloy yan. As of today, nasira na rin yan. Nasayang lang ang sinimulan kasi hindi pinagpatuloy. Inabot ng baha, inabot ng landslide, kaya bumalik sa dating, ah, daan niya na kahit single motor, hindi na rin makadaan. Kung sana pinagpatuloy po, ang laki sana po ng tulong ng agrikultura at hindi po sana magmamahal ang mga bilihin kasi nagtatanim din po kami ng rice dyan eh. Pero para na lang sa amin kasi hindi kami makapagtanim ng marami, gawa nga na, na mahirap dalhin sa market yung mga products namin. Malaking pasanin para sa amin, dagdag gastusin po ang ano, ang transpo na pahirapan. Kakaawa po ang mga tao dyan. Ang dami pa naman sanang maitulong dyan ng, ng mga produkto namin. Sana pinagtuunan niya ng pansin. Sana budgetan. Thank you. Bye.